Hello guys, for today's video guys, magluto diay ta anig lumpia taugi guys, kay wala tay para baon sa atong duty. So ako na siyang gibutang og oil guys, lamas, ahos bombay ra nya pork giniling dayon. Kayo kayo na na nimo siya guys, hantod siya mo brown brown. Nya salt and pepper dayon. Nya ang carrots guys, wala na nako na video eh, so matik na dayon no. Nilaging di pa ta kahibaw aning video video guys, kining edit edit. Nya tawgoy dayon guys. Pasensya itawon guys ang first timer kay kapoy man gud sig edit edit ani mo nang di ko ganahan magluto-luto, pero no choice kay wala tay pang content. So imikos-mikos ra na siya guys. Nya ako ra nang butangag patis gamay kay ilang lumpia wrapper gud diri wala may lasa, dili man parat di pareha sa atoa ba. So timplahan na nako siya daan nya seasoning. Nya akong gibutang balik og pepper guys kay aron humot, halang-halang ba. Nya oyster sauce dayon guys, nya mikos-mikos na siya guys. Wala na nagay na naukay guys kay naapil og edit. So ako na siyang gisaan guys kay aron dili kay magbasa ang wrapper niya. So ang wrapper day guys wala na nako gi-slice aw gikat kay dagko man gud, manggawas man sa iyang wrapper. So mao ra to siya guys. Bye.